What's up mga katropa? Ito na ang Team Qatar.
Geng, geng.
Logistics pala to.
Geng, geng.
<laughs> So, ito na ang huling araw ng uh, pag-ensayo namin, no?
Stop pag-ensayo.
Nung parang nakaraan lang, nag-vlog-vlog lang ako na mga tatlong beses or apat na beses. Ngayon, eh, huli na.
Ngayon, huli na.
Bali, nung nakaraan, hindi ako nakapag-vlog dahil late ako. Tapos busy. Ayan. Tapos, eh, next week na. Ready ka na ba, tropa?
Ah, handa naman na.
Handa ka na?
Pwede, oh, pwede naman na. Dapat lagi lang handa. Ganun lang lagi.
Tapos ayun, medyo nakakakaba kasi nga eh nabawasan pa kami ng isang malakas na player, si ano, si Jennison.
Oo, yun yung ano. Unison. Yun yung
Bale, ayun, natapilok kasi parang mukhang delikado ako. Mukhang papasok talaga ako sa liga. <laughs> Pero nakakaano kasi, kasi, kasi alam mo pag pag basketball, pag hindi marunong, di ba, pinag, parang pinagtatawanan sa loob, ganun ganun.
Morcha.
Yung mga hindi, hindi, ibig sabihin, alam mo naman yun eh, di ba?
Hindi naman. Hindi naman.
Alam mo yung feeling nun.
<laughs>
Pero ganun yung parang feeling ko eh, pag naglaro kami doon, tapos, shit, syempre marurunong yung mga nanonood, tapos, sasabihin sa'yo.
Marang, ano pa rin naman. Diyan natin masusubukan yung ano, di ba?
Oo, oo.
Sa finals na, sa finals.
Tapos, oh, tingnan natin kasi ang first game kasi mga tropa, tatlong laro, eh, parang sampu lang kami. Sampu lang, di ba? O sampu lang.
Mm.
Tapos, Tapos ayun, ang mangyayari nga, eh, sa pagdating, first day, tatlong laro. Eh, posibleng hindi mapagod, posibleng hindi kayo mapagod. Mukhang si Dave eh magsasab talaga.
Sabak agad yan.
Pero tignan natin, gagawin natin yung best natin kung ano yung natutunan ko na itong mga practice namin. Eh, gagawin na lang natin, di ba? Hindi naman sa wala tayong zero knowledge tayo sa volleyball, di ba?
Oh.
Pero syempre meron.
Kaya nga nagpa-practice eh.
Oo, pero syempre aminado naman ako sa sarili ko na hindi talaga ako ganun ka ano. Siguro may, di ba may marunong, marunong na marunong, may magaling. Siguro nandun pa ako sa ano lang, ma. Bago pa magmarunong, ma pa lang, ma.
Lagyan mo na ng, lagyan mo na ng no.
<laughs> Maru, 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 maru. So yun lang, eh na nga, ito na kami. Bali, medyo napaaga nga.
Ay, ano pa si Ali?
Tapos eh, after neto, picturean tayo tropa. Picturean.
Sure. Ang bobo naman ni Papa Ricky.
And Elaine, ayan na. Mm.
Ay,
Elaine, yeah, ang I'm superstar. Ay, bali, sinabi ko pala kayong kay nangyari kay Jennison.
Ay, ako.
Kasi isa yun sa mga, ano, ma... Isa yun sa malulupit naming player. Ano ma?
Ako ka naman.
Ano masasabi mo?
Ganda ng gupit mo. Te, get well soon, te. Tulog pa. <laughs>
<laughs> So, ayun, last training na natin. Ano in-expect mo? Expect mo?
Ayun, excited.
Hmm.
Kasi nga, yun nga, punta ng Dubai, maglalaro outside.
Tapos,
Ayun, eh,
may halo bang ka ba? Siyempre, oo. Excited na ka ba?
meron. Siyempre, di mo kilala yung mga kalaro natin.
Oo, oo, oo.
Di mo alam kung may malakas o Basta.
Yun na nga eh. So yun naman, ano naman masasabi mo sa ano ko, mga ensayo ko na mga nakarang araw? Ano, pwede na ba ako pang digmaan kagad? Pang intercounter na kagad?
Actually, advantage mo yon as a basketball player na makapaglaro ka ng volleyball. Yun nga lang, maiba nga lang yung ritmo ng laro mo.
Oo, tama, tama.
Oh, ito yung sa pinakamalakas yung ano.
And si Top din.
Malakas!
Pare-pares po kami ng eye bags.
<laughs> May tulog pa.
Ito. Oo. So yun lang, kasi sinabi ko nga sa ano, sinabi ko nga kanina, syempre, eh, marunong lang ako. Siguro nga hindi pa ganun ka marunong talaga.
Oo.
Pero wala tayong magagawa kasi sampu lang ang player eh pagdating doon.
Oo.
Kasi nga injured pa si ano, si Jennison. No choice.
Eh, kaya yan. Tiwala lang.
Isang araw, tatlong laro. Posible nga hindi kayo mapagod.
Yes.
Sinabi ko nga rin kayo na pero oo, oh, diba?
Yun nga. Pulikat is real. Aray ko. O, ano na.
So yun lang, uh, kumpleto na ba kami?
Sakit!
Wala pang mga, wala pang coaches.
Almost.
Sige, magpo-photoshoot muna tayo mga tropa. Mga tropa, no, yan. Nag-ano kami, ang tawag dito? Two-man, two-man, grabe. Nag-improve ba? Nag-improve?
Oo, yung habol.
Kasi nung bago-bago <laughs> wala man lang ako napasok, pero ngayon, nag-improve na tayo mga tropa. Nakakapagod. Ayan, tapos may isa tayong tropa dito, nagtuturo sa atin, tropa ni Lalay ng Tubig.
Grabe.
So, ayan, bali, pahinga muna kami. Hingal na hingal. Sunod siguro nito, ano naman, uh, serve naman, no? Serve, serve. Time lapse na lang natin. Kasi, syempre, kailangan focus eh. Ang gulo ng buhok ko. Di pa kasi ako nagpapagupit. Papagupit tayo pag papunta na tayo ng Dubai. Para bagong tabas, no?
Siyempre.
Pabayin lang muna natin onte. Ayan. Woo! Ano masasabi mo, tropa? Wala na akong masabi.
Grabe. Sulit-sulit yung ano.
Hmm. Sulit, no?
Yung yung last practice.
Last practice. Kailangan ibigay lahat.
Grabe.
Kasi ilang araw mag, uh, ano, magpapahinga.
Mm.
Laro ba kayo sa Friday?
Wala na ata eh.
Oh, wala, wala na.
Hmm, pahinga, pahinga.
Pahinga na, pahinga na.
Kailangan ng kondisyon.
Hmm, the condition na. Tapos,
Puti. Puta ka.
what's up mga tropa?
What's up mga tropa?
Ay, di kasi magsalita ka naman.
Good night.
Good.
What's up? Good night. <laughs>
Grabe ka lang.
Teka lang, nagbubook nga ako ng Uber.
Guys, ano masasabi niyo sa last practice natin?
Hey!
Eh!
Mainit, walang budget.
Ah.
Doha! Qatar! Parang nagbukas na ng aircon nung sila na yung maglalaro. Pero okay lang, at least napawisan.
Ah, ganun.
Naka-discount kasi.
Ah, yun lang yung nasabi nila.
Hey! Watch esports and social live on our game and support us.
Yan.
That's it.
Tumase.
Diba, iba
Yes.
English.
Laban Qatar.
Laban.
Okay?
Okay.
Si Madam, ano pangalan ni ano?
Bikas!
Mikas!
Mikasa!
Aka...
Mikas!
Mikas!
Let's go Alshaya Qatar.
Let's go.
For the win!
Let's go for the win.
So wala na silang mga lakas, no? Maski ako. No energy na, naubos kanina. Gutom na. Si Melby, yan. So kinakabahan po si Dixie dahil next week na po ang aming uh, tournament.
Ah, talaga ba?
<laughs> Parang sinasabi mo kanina, malas yung mga service mo. Sabi niya kanina habang lakad kami. Ka, last week maganda yun.
Last week naman maganda.
<laughs> Okay.
<laughs> Last week maganda may laro ko ah. <laughs> This week, ewan ko. Nandito ka kasi.
Oy, nandito din ako last week ah.
Ikaw yung malas talaga. Dito din siya last Oo nga.
Nandito ako last week ah. Grabe. So hindi ako yon.
Bye-bye!
Sige na. Kukontinue ko na lang to guys. May send-off kami sa Sunday. Good night!
Good night! Good night!
<laughs>
Good night mga tropa.
Ayun mga tropa, tapos na ang aming... Uh... Tapos na ba? Hindi, mag-picture-picture pa tayo eh. Ayan na si Elaine, Chef, yung mga star player namin. Kami player lang. <laughs> Yan, si Jasper. Ay! <laughs> Parang twenty years old ah. <laughs>
Hayop!
So ayan, yun na lahat.
Napakahayop mo, tropa!
Bakit ayaw mo ba?
Nalimonyo ka.
<laughs> Kadimon. So ayan na sila. Thank you Raising Cane's, sponsor. Ano ba ba? Shake Shack, Texas. Tsaka dito sa cake. Oh, cheesecake. Sorry! Sorry, chef! <laughs> Yan, Sir James. Ayan. Kaya tuloy ako para nakikinig sa vlog ko. So, hindi, ah, tapos na nga mga tropa. Bali, break time muna kami. Tapos mamaya, eh, kainan na. Dix, halika dito, Dix!
Saan ba? Ba't kasama pa ako sa vlog?
Halika dito. Oo, sama ito sa vlog. Kasi shoutout ko yung painting. Bali, si Dixie ang gumawa nitong painting. Okay, sige na. Doon ka na.
<laughs> Niyayabang mo.
Doon ka na.
Salamat ah. Dito na lang ako upo.
Hindi, yan, gawa nila. Hindi, yan, gawa nila. Si... Sino ba yung kaibigan natin isa?
Yung maliit?
Oo? Ang pangalan nun?
Si Melvin? Melvin?
Ah, Melvin.
Oo.
Okay, okay. Melvin.
Akala ko nakalimutan na natin siya.
Oo nga eh. Baka sabihin niya, inaan natin siya. So, ayan. Ah, uh, ano ba? Ano bang ganap mamaya? Tapos mamaya may palaro ah. May premyo. Gift card.
<laughs> Wow? Galing kanino sa'yo?
So, ayan. Kainan muna tayo mga tropa kasi gutom na din ako. So, yung iba doon kumakain. Ayan.
Ang dalawa na naman po pupunta ng Dubai. <laughs> Nakita na namin to last year eh.
So, eh,
<laughs>
bali, uh, ayan si Jasper. Kung naaalala nyo, siya yung masaya na nakaraan.
Oo, siya yung sobrang masaya na.
Bakit?
Kasi nung, di ba may interview-interview kami. Lahat ng tanong ko sa kanya, sasabihin, di ba sabi ko, ang tanong ko kasi, anong masasabi mo na kasama ka sa, ano, sa basketball? Sabi niya lagi, masaya, masaya, masaya. <laughs> So, second question, ganun ulit. So, anong, ano, anong preparation ginagawa mo? Ah, ano, masaya, masaya.
Si Masaya Boy pala yan.
Hmm, kaya kainan na tayo yan, no? Sarap, sarap pala na ito.
You took right?
Mm, a moment, wait.
Akala ko pinicture mo kanina, kaya ka nandito.
Hindi, yung pagkain. Pero ito yung habang kumakain, di ba?
Ah, okay.
Recharge tayo, tropa. Nagutom na ako eh. Ay, ikaw na.
Ano?
I'm done.
Oo nga.
I'm full.
One, two, three, smile.
Ilang araw na lang.
At least ready ka.
Ayun. Highlight kita sa vlog.
Hmm, siyempre.
Oh, ano na, ano na, ano masasabi mo?
Masaya.
Kasi ah, <laughs>
Hmm.
halos kaya yan eh.
So ngayon, bali napasama nga ulit kami. Ah, uh, si Jasper, medyo makapause. Nag-aaral talaga mag-volleyball. Simula na laman niyang matutuloy yung <laughs> pinagandaan niya talaga.
Pinagandaan. <laughs> Pinagandaan.
Bali, ayun, kasama siya. <laughs>
Kita nga kami dito hindi kahapon eh.
Oo. Ano sabi niya?
Eh, napamura na naman eh.
Hmm. Mag-comment nga dito sa picture ko eh. Princess, kanta ka naman naman kumakain kami.
Oo nga.
<laughs>
Hindi nakakain.
On ka muna. <laughs> So yun mga tropa, tapos na nga eh, <laughs> si Dixie. Hintay lang namin si Miss Cha kasi may ano kami, final meeting.
Hindi. Wow.
So after nito may duty pa ako. So ayun lang, uh, tawag dito, okay naman, bali di nga ako nakapag-video yun na busy. Kento, picture dyan, picture doon. Eh, syempre ganun talaga pag uh, <laughs>
Part pa ng ano, players group. <laughs>
parang nung sobrang galing ko naman, parang superstar, no?
Kahit na, player ka pa rin.
Ah, player pa din. So yun lang mga tropa, po, putulin ko na dito yung vlog kasi wala na akong maisip. Pagod na ako, duty pa nga ako, yun na nga. Tignan mo yung eye bags, pumuputok na naman. No? Pero bukas morning ako, tapos off. Tapos next day, lilipad na kami. So, oo, lilipad.
Sino ba?
Alam mo naman maglakad ka papuntang Dubai.
Langoy.
Hmm.
Hello po, vlog. Kumusta kayo, vlog? Tropa ni vlog. Ay, vlog ni tropa pala.
Kaka kaka-attack lang yung kagabi. <laughs>
Sir Mark, hope you were here.
So, Alain?
Pabalik-balik na lang kayo ni Jasper.
<laughs> Uy, dalawang beses pa lang. Grabe naman sa pabalik-balik-balik. Ka na mahiya.
Ano sabihin ko? Ah, uh, sa atin mamaya. <laughs> Ay.
Suplado ni Jasper, ah, guys. Wala pa kami sa Dubai. Seryoso na kagad. <laughs> Beast mode na kagad. So, yun mga tropa. Oh, si... Ay, oh, ito na yung vlogger. Ayan yung vlogger. Nag-picture. Ayan, ayan, vlogger, vlogger. So, ayun na. Uh, ayan, yan, yan. So, ay, ay, naman kayo sa vlog ko. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.